Hello, hello, hello! Hello Philippines! Hello worlds! Panibagong buhay, panibagong pag-asa. Ito po si Ka Labs TV Vlog, ang sa inyo'y bumabati. Ano ba yan? Laging ganito na lang ang intro ko. <laughs> Hindi, hanggat hindi ka nakikilala ang ganitong intro ko, <laughs> haha, Diyos ko, puro di. Mas madali kang matatandaan ng manood Ka Labs TV Vlog. Aber, paano? Stroke na vlogger at dating teacher. <laughs> Diyos ko, puro di. Hindi ba't pinaasa mo lang ako niyon? Ah, never mind. Kaliwali. At kahit ano ang tawag nyo sa akin. <laughs> Nag-e-exercise nga pala ako dyan. Pinapractice ko ang aking mga paa ng nakayapak. May improvement na. Kaya ko nang magbalancing. Hindi na ako gumagamit ng bangko. Noong una kasi gumagamit ako ng bangko para hindi ako matumba. Ngayon, hindi na. Nakakapag-balance na ako. Siya nga pala, baka magtanong kayo bakit iyan na naman ang suot ko. Lalo na yung mga bashers dyan. Hindi kasi ako nagpalit ng damit kagabi. Kasi kagabi, umattend kami ni Ka Zeny at Ka Jerome sa kapilya. Pagpupunas ng langis. Kung sino man yung may sakit eh allowed magpapahid ng langis. Di ba nga, stroke po ako? Kaya hinintay ko ang pagkakaroon ng mapahiran ng langis. Kaya hindi ako nagpalit ng damit kagabi. Diretso na exercise. Eh kasi sayang ang damit, di ba? Kung ilalagay ko naman sa labahan, pwede pa namang isuot. <laughs> Ako lang kaya ang naglalaba ng damit ko. Ang hirap ng stroke. Isang kamay lang ang gumagana. Natatawa na nga ako sa sarili ko eh.
Ako lang mag-isa ang nagba-vlog. Hindi ko na alam kung paano ko nga ito ginagawa. Bibidyohan ko ang sarili ko. Basta, bago ako mag-video, nananalangin muna ako kay Ama. Kahit ako lang mag-isa, magagawa ko ng tama ang mga vlog ko. At maiwasan ko ang pagkabulol ko. At maiwasan ko na namang umulit. Nakakapagod kaya. <laughs> Dahil sa pagkaka-stroke ko to, kung bakit nabubulol ako. Oh, mga kalabs, may babahagi lang ako ha. Unang laban mo, tinulungan ka ng Ama. Hanggang sa huli ang pagtulong niya. Kaya huwag ka lang magsasawang manalangin sa Kanya. Palagi mo pa ring piliin ang masaya. Kahit sa kabila nito'y nakararanas ka ng problema. Ama, kung hindi ako papalarin sa mga plano ko, kahit yung mga plano mo na lang na para sa akin. Kung ito'y kaloob po ninyo sa akin at ito'y hindi hadlang sa pagtupad sa aking tungkulin, naway ipagkaloob mo ninyo sa akin. Kahit ilang beses ka pang ibagsak ng iba, kapag may pananampalataya ka, mananatili kang matatag. O siya, hanggang dito na lang. Ito po si Ka Labs TV Vlog na sa inyo'y nagpapaalam. Bye-bye!